Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Senator Bato de la Rosa na kung saan nag-file siya ng isang uh, bill sa Senado. Ay nako, uh, impas na, lagot na, kinabahan na ang mga buwayang politiko natin ngayon. Okay. Sabi niya, yesterday, I filed Senate Bill number one three four three, an act reimposing death penalty for the crime of plunder. Tignan natin sino ang haharang nito. I move for the swift passage of this law. Taong bayan, please second my motion. Okay, I second the motion. Kailangan na ito ngayon. Uh, sa nangyayaring gabing ka, hindi ko na ma-imagine ang nangyayari sa gobyerno pagdating sa korupsyon. Pati yung twenty twenty-six national budget. Niloko na tayo noong twenty twenty-five, ang daming insertion. Ngayon, pag-submit pa lang sa Pag-submit pa lang sa National Expenditure Program, nakasingit na ang mga pork barrel. Ay, sinong gumawa nun? Paano nila nagawa? Akala ko, titino na ang twenty twenty-six national budget dahil sa nangyari noong twenty twenty-five, most corrupt budget. Wala. I don't know kung may pag-asa pa ba itong bayan natin pagdating sa laban natin ng korupsyon. Sa Indonesia, ang mga tao na ang gumagawa ng paraan para maalis nila o pakita ang galit sa mga kurakot nilang politiko. Tayo, mas mababait tayo, hindi pa tayo dumating sa punto na punta na tayo sa labas at magsunog ng bahay ng politiko, ransakin, gibain ang... Wala pa sa tayo doon. Uh, <laughs> mas civilized pa tayo. Kaya lang, pag uh, napuno ang salop, I don't just know what will happen. Okay, so, kaya maganda itong panukalang ito. Kasi kung wala silang kinakatakutan, wala, tuloy-tuloy lang. Hmm. Example, panahon ni Marcos Senior, kaya saludong-saludo ako dito sa President Marcos Senior.
Nung nag-martial law na, maliban sa threat sa ating bansa, yung communist insurgency, threat din yung droga. Lumalala na ang problema sa illegal nga droga. Kaya ang ginawa niya, yung drug lord na si Lim Eng Seng, firing squad, televised throughout the world. Wow! After that, wala na. Nagsitakasan lahat, nag-umalis ang mga drug lord. Tumigil. Kasi alam nila hindi sila sasantuhin ng isang Marcos Senior eh. And then, dumating panahon, ah, nawala ang death penalty sa Pilipinas. O ngayon, bumabalik. Kaya to me, I second the motion. Uh, ito nga ang, kung nanalo sana si Attorney Vic Rodriguez na senador, ito ang gagawin niya. Mag-file ng bill, reimpose ang death penalty. Sayang lang, hindi siya nanalo. But may twenty twenty-eight pa naman. Sana kakandidato ulit si Senator Vic sa twenty twenty-eight. At salamat naman at na-pick up ni Senator Bato yung idea ni Attorney Vic. At ito na. Reimpose death penalty sa plunder. Okay? So I don't just don't know kung anong threshold. Kasi sa ngayon, ang plunder is fifty million. Yung panukala ni Attorney Vic, kung natuloy uh, na nanalo siya, is ibababa, ibaba niya ng five million lang, plunder na yon. So, <coughs> panahon na para bigyan ng leksyon itong mga nagnanakaw ng pera ng taong bayan. Basa, basa tayo mga comments. Alvin Almonte, yes sir, go. Hernando Bato Malaki, second the motion. Nabor Arweg, yes na yes, agree. Tignan natin sino pa ang lalabag sa batas. Dan Jimenez, this is a test for public servants if they're really to serve. Mm. Tumbok mo, Benji. Sabi niya, tumbok mo, absolutely, wag patagalin. Big yes, oh. Here, second the motion. Daming nag-yes, oh. No problem with the bill. Mm. Muhammad Ahmad, ito sa Indonesia. When Indonesian president asked why impose death penalty when crimes is still here, he answered, if we don't, crimes will be tripled. I fully seconded, Mister <laughs> Senator. Wow, ang dami, oh, halos lahat. Nagse-second the motion.
Yeah. Okay, so, sino ang haharang? Okay, nakikita kong harang dyan. <laughs> Si Senator Kiko Pangilinan. Bakit? Kasi, di ba, siyang author nagpasa ng bill na yung mga kabataan, parang kahit makakommit sila ng serious offense, eh, parang huwag parusahan, something like that eh. Kaya sinisisi siya dahil sa batas niya na yun eh. So yan, haharang si ano, siguro si Senator uh, Hontiveros, haharang din yan. <laughs> Sa Kongreso naman, si Congressman Bishop Abante, uh, Committee on Human Rights kuno, si Congresswoman De Lima, Chel Diokno, yung mga human rights advocates harang. Kaya lang, <coughs> napag-alaman ko, as you study the Word of God sa Bible, stricto ang Diyos. Totoo, binigyan tayo ng Diyos ng buhay. Uh, Diyos lang ang may karapatan na babawi sa buhay ng tao. <laughs> But then, if you read the Bible, kasalanan nung una, stoning to death kaagad eh. Adultery, stone to death. Idolatry, stone to death. Ganon katinding parusa. Ang Diyos nag-utos, patayin nyo yan! Papatayin lahat. Ganon siya. Very strict ang Diyos. Kaya ako, okay lang ako, death penalty kasi ang mga deaths papatayin, yung mga, mga halang ang kaluluwa. So, sana may pasar na ito. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. <coughs> Excuse me. <coughs> Namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Anak ko sa saging lakatan ni Manoy Boy ug mo ni ang una niyang tanom nga lakatan, namunga na siya.
Oo.
So mo na ni ang saging ni Manoy Boy nga namunga na nga lakatan oh. So namunga na gyud ang among mga lakatan. So kining saging ni Manoy nga ang putoson, walo ni siya ka sipi. Manoy ba?
Hmm.
So daghang gyud og bunga og mga dagko pod oh. So putoson para gyud nga sinaw ang iyang bunga.
Ay, kong kalam. Adi ang melong no ito, ibisan yan. Ay, kima, ay, kima, ko ano.
Ah, ano ko makahiwal di ang buwan?
Ay, nagkutolang kami ada sa pangasiya. <laughs> O sa ilay idong kan adi
Kana tanabuyan sa
So human na gyud sa pagputos.
Pat gyud kaayo sa Ginoo nga nangunod na akong saging.
Ah, sige. Ug karon mao na ni ang saging lakatan ni Manoy Iking nga namunga na. So sunod-sunod na gyud ni ang pagpamunga sa among lakatan. So siyam siya ka bu, ka siyam siya ka sipi. So daghang gyud ang bunga sa saging ni Manoy. Ang mga dagko pa gyud ang iya. So karon gisilupin.
Yes, kumo to Brad. Mauna ay may salamat sa Ginoo sa pagsuporta sa nag sa among pagtanom, ingon man sa nagatan-aw sa YouTube nga nangunod na among saging.
Sa among pagtanom karon.
Oh.
Salamat pod.
Salamat kaayo. Karon maupod ni ang among saging lakatan nga una na among tanom. Nga kadtong wala gina abunuan apan namunga, mao na ni siya. So harbisunon na gyud ni siya. So, mao na pod ni ang namunga nga among saging lakatan. So kining among saging lakatan, kuan na siya kasipi. Kana siya pito. Ning una na nga namunga nga among saging, kuan ni siya kasipi, pito gyapon. Salamat kaayo sa Ginoo og sa nagatan-aw sa YouTube sa pagsuporta sa among pagpananom.